Huwag ka lang talagang matatakot magkamali. Tsaka kailangan mo talagang mag-take ng risk.
So mga kayelo, nandito tayo kay Boss Franz sa F2A. When it comes on reliable cars at when it comes to usapang kotse ngayon, wala nang iba kundi si Boss Franz, no? Pero yun nga, kanina meron kami naging deal, sinamahan ko ang ating kaibigan, si Don Mac. So ngayon, since nandito tayo, we are inspired by story of Boss Franz and gusto natin humingi ng onting insight mga kayelo. Bakit? Kasi tayo mga kayelo at saka si Boss Franz ay nagsimula lang din sa wala. Alam mo yon, there's something in their story na gusto nating mapakinggan. Kasi sometimes yung mga tao, boss, nakikita na lang nila yung result eh. Nakikita na lang nila yung Ferrari mo dyan, yung magaganda sasakyan. Pero yung brand mo ngayon, pero kung paano mo binild, yun yung hindi nakikita ng mga tao kung paano ka nagsimula. Na maraming na-overwhelm na, gagawin ko ba to? Eh, ang hirap eh, kasi magaling to. Hindi eh. To be honest, nung nagsimula ako, at saka tayo, hindi naman tayo magaling eh. Through the process lang, no? So, Boss Franz, saglit lang, paano ka nagsimula dito sa F2A?
So bro, tama yung sinabi mo na nakikita kasi nila yung ngayon. Pero yung before nito, like 5 years ako nagba-buy and sell. Nag-start naman talaga ako as wala. So nag-start ako bilang employee sa Philippine Airlines. Yan. And then after pandemic, natanggal ako sa work ko. Kaya yung kotse na ginagamit ko noon, yun yung sinacrifice ko para magkaroon ako ng puhunan sa pagba-buy and sell. So nag-start lang ako, isang kotse lang talaga. As in gamit, benta lang kung ano yung ginagamit ko. So binibenta ko hanggang sa dumami na siya ng dumami and na-build ko na yung ngayon.
So, ibig sabihin, boss, naging blessing in disguise pa yung nangyari. Kasi kung hindi nag-pandemic, hindi mo masasacrifice yung kotse mo. And then from selling your cars, hindi mo maiintindihan totally yung selling of yung ginagawa mo ngayon.
Yes, actually, naging blessing in disguise siya. Kasi before, nung flight attendant ako, nagbi-business naman na ako, pero into shoes pa lang. And then, nung natanggal ako dun sa work, dun ko binenta yung personal car ko. Kaya, yun, naranasan ko din na talaga maging empleyado. As in na, yun, yung kinikita ko na sakto lang sa akin, ganyan.
Okay. So yun, alam natin kung saan na nagsimula si boss. Ngayon, boss, hingi naman kami ng advice dito sa mga kayelo natin na gusto mag-start ng business na galing sa maliit eh. Kasi yun yung isang gusto kong i-broad na story. Yung success kasi ngayon, katulad ng mga nakaraan, yung mga na-viral na mga politiko na nagpapakita ng mga sasakyan, result na yun bro eh. No? Ngayon, sa mga tao na nasa process, no, kung baga yung mga tao nandoon sa sitwasyon natin 5 years ago kung nasan tayo, ano ma-advise mo sa kanila? Sa mga, yan, katulad sa mga kayelo namin na gusto mag-start ng ice business, nag-start ng ice business, may mga iba't ibang negosyo na nanonood sa amin sa Powerhouse. Ano yung ma-advise mo sa kanila?
Siguro ma-advise ko lang dito, lalo sa pagnenegosyo, huwag ka lang talagang matatakot magkamali. Tsaka kailangan mo talagang mag-take ng risk. And then, kung ano man yung mangyari, kung matumal man, kung malakas man, tuloy-tuloy ka lang. Tsaka huwag kang magbabago yung, halimbawa, yung gastos mo before, living mo, kung magkano ka gumagastos ng expenses mo before, wag mo lang munang babaguhin yun.
Oo. Okay.
Mag-maintain mo lang yung ganong level.
Yeah. Actually, yun talaga, no. Isa yan sa mga napapansin ko sa Pilipino. 2 months nag-start ng business, hindi kumikita, sinasarado. Pero to be honest ako, katulad namin sa Powerhouse, nagbenta kami, 1 year walang benta. Literal zero. Tapos imbunado pa ako. On the 1 year and 1 month, nakabenta kami ng isang machine. Sabi ko nga, paano kung sa kaisang taon o kaya 6 months, 9 months, tumigil ako. Wala ako ngayon kung nasan ako.
Number one, by the grace of God pa rin. Baga, kung wala tulong ng Diyos, nagsarado na nga siguro ako. Pero yun nga, good advice yon. Pero boss, isang last na tanong na lang na about naman to sa mga kliyente namin o gusto mag-start ng ice business. Kumbaga yun yung napili nila dito sa journey na mag-business. Ano insight mo sa ice business?
Kagandahan kasi sa ice business, passive income na yan, brother, di ba? So, bibili ka lang ng machine and then, yun na yun eh. Yun na yung gumagawa ng negosyo mo eh. Parang yun na yung manpower mo. So, hindi ka masyadong stress.
Actually, ito naman boss, no? Ayan, nasa car industry tayo. Pero ang tao kasi may kanya-kanyang hilig, no? Pero ang kagandahan din sa machine, para din siya kasi sasakyan. Hindi mo lang siya nasasakyan, pero it can produce money, no? So, yun naman yung kagandahan sa ice business. Tama yun, passive. So, yun. Yun ang insight ni Boss Franz when it comes to ice business. And kung magkakaroon ba sa pagkakataon at magkakaroon ka ng time na ma-explore yung business, magiging interesado ka ba na mag-start din ng ice business?
Eh, why not, di ba? Goods yan. Oo naman.
So yun, mga kayelo, masaya tayo na nakausap natin si Boss Franz ngayon. Daming insight agad, no? Mabilis lang, pero at the end of the day, ang pinaka-highlight natin dito, we all start from nothing. And right now, kung nandun ka sa point na wala ka pa, normal yan. Lahat kasi ng taong umangat, umasenso, guminhawa ang buhay nang galing sa wala. It's all about taking risk and then consistency, huwag ka agad susuko, and then live below your means, no?
Yes.
So yun ang advice sa atin, Boss Franz. So yun, mga kayelo, thank you for today.
Thank you, bro.